Good morning. O, oh, nya manin. Mga bosing, na sir. Bossing, amo. Diyak, ragsak ko. Apa yung Naga dong nga masita. O. Oh. Ada dati, nga ito nga isaw sa umu iti. <tipetan> Muna mo nga mag Muna mo nga mag-oong, nga iti. Kalamansina. Kalamansina. Mm. Kung bigat na na, hmm. dapat iti tarong yung tarong uh, torta ay torta ba hmm. tarong na torta at dapat iti fish mo ng lilingta oh. hmm. sangkap pa sangka pa niya pala dapat ka pinggan mo ko di dakil di ako pamangala ah anak ang may eh adda pa itidanggit ay yan na kada din tanasya importante yan na at itlog nga masida o dapat tiliwing tangitlog pa Pat, ng mga gigaman ata. Ng gaputay ay ating ka. Ampo. Tu panagayat ko ka ko kamlat natatitlogan ba. Talaga mga kanakdeta talaga mga bagik diya taktak nakaman, mugi geman. dapat dapat giba ka lahat nyo kung malo. oh nee, Naka, uh, ay balon mo? ay bobong tao rodet. wala ano kanam taktabikat. bigat. ati pa nagayat kung kahangkag agawan rin titlog tapit mm. ko talaga, no, para ka. Talaga, kaya din mo masidan at kena si Damon, o eh. Ang akin, no, kaya ito ngal-ngal, ngal, -ngal, ngal, na. Mm. Pan na may gamanan, balunod ka. Balunod ka siya na ba? mm. Ano ka di ba? Mm. Di nga makaring ka, mga kasigo Diba, orang ka pa nagmulumog sa. Hmm, mag-a. Ay, na Apo, nag-a. Ayan nga rood mo, laklakayan ako, tsaka mo ata <laughs> ko na tibisin mo mga mga. Wala akong mga ah. Apo. <laughs> mm. Na mga kagaroon Na, dito yung mga ti. O yung talong anak. Ah, sarap yun eh, gusto Hindi mo yun taram. eh. Sabay mo dyan. May baon kang talong, gusto mo yun? Haan nga rod? iwan ko nga rood? Mm. Dito, data la una eh, yeah. mm, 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 ay kwan. Mm, kapat pa lang. Kalamo. Alam la dito. Wow. Mm -hmm. Kalamo. Na puy ata tika sapat na. Ito talaga ah. Mm. Hmm. Ito akin eh. Kaya magamit na God no bagong. Dumarod. Oo eh. Ang lasing ikaro dumarod. Hmm. Um, mm. Kapabising ka mo. bà bay. cho con <coughs> tay nè. Mà